Ni-launch noong 1977, ang Voyager 1 ay nananatiling isa sa pinakamagandang engineering triumphs ng sangkatauhan. Patuloy pa ring nag-e-explore ng deep space halos kalahating siglo na ang nakalipas. Ngayon, lumulutang na mahigit 15 bilyong milya mula sa Earth. Ang legendary spacecraft na ito ay patuloy na nagpapadala ng signals pauwi, gamit lang ang 69 kilobytes na memory, isang 8-track tape recorder, at software na sinulat sa Fortran, isang coding language na mas matanda pa sa karamihan ng mga programmer ngayon. Hindi naman talaga ito ginawa para tumagal ng ganito. Dinisenyo para sa isang 5 taong misyon para pag-aralan ang Jupiter at Saturn, nagpatuloy ang Voyager 1 na tawirin ang dulo ng ating solar system at pumasok sa interstellar space noong 2012. Sa kabila ng napakahirap na odds, nakikipag-communicate pa rin ito sa kabila ng 22-hour signal delay, isang mahinang bulong mula sa pinakamalayong frontier na narating ng kamay ng tao. Bawat transmission ay isang mensahe mula sa nakaraan, pinapagana ng 1970s technology, pero pinalalakas ng human curiosity na walang limitasyon. Bawat byte ng data na pinapadala nito ay nakakatulong sa mga scientist na maunawaan ang espasyo sa pagitan ng mga bituin, isang rehiyon na walang ibang spacecraft ang nakatouch. Ang Voyager 1 ay hindi lang isang makina. Ito ay simbolo ng pagtitiis, vision, at pag-asa, patunay na kahit ang pinakamaliit na piraso ng human ingenuity ay maaring maglakbay ng walang hanggan sa hindi alam. Mula noong 1977, mabilis na bumibiyahe ang Voyager 1 sa espasyo ngayon ay mahigit 15 bilyong milya na mula sa Earth. Noong 2012, ito ang naging unang human object na pumasok sa interstellar space. Pero heto ang nakakagulat na part: sa loob ng 1 milyong taon, lumipat lang ito ng maliit na gasgas sa Milky Way. Sa bilis na 38,000 milya kada oras, abutin ng 40,000 taon para makadaan sa isa pang bituin at 400 milyong taon para umikot sa galaxy ng isang beses. Kahit mawala na ang radyo nito sa 2030, tahimik na lulutang ang Voyager 1, dala-dala ang Golden Record, isang mensahe mula sa sangkatauhan, isang malungkot na manlalakbay, isang time capsule, patuloy pa ring gumagalaw, patuloy pa ring nakikinig.